Hi madlang people! Magandang araw po sa ating lahat. Mayroon lang po akong i-share sa inyo. Damit niyo po ba ay puro kalawang? At namroblema po ba kayo kung paano tanggalin? Meron pa akong i-share sa inyo. Napakadali lang pong gawin at tipid pa po sa pera. Kaya ang video ito ay para sa inyo at panoorin nyo hanggang dulo. Let's go!
Yes po, iba po. Iba ang tawag niyan sa amin. Pinapatakan ko lamang po yan ng katas ng iba. Yan lamang po ang ginagawa ko. Madali lang po siyang tanggalin at madali lang din siyang gawin. At nakakatipid pa po kayo ng pera. Gayahin nyo lamang po kung ano ang ginagawa ko. Dahil tapos ko na pong lagyan ng katas ng iba, ay pinapaarawan ko na po siya. Ayan po, wala na. Tanggal na po ang kalawang. Malinis na po siya, wala nang kalawang.
Ayan, sana po ay may natutunan po kayo sa video ito. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe. Paki-pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking pangsusunod na video. Bye-bye! Ingat po tayong lahat. God bless us all. Bye-bye!